Dumako naman tayo dito sa nabili natin problema na Honda Click 125i. Lagyan natin ng cover ang kanyang mga signal light dahil baka yumuko na lang bigla. Ito ang ating nabili. Share ko sa inyo mamaya yung link. Cover ito ng signal light. Sundan nyo lang ang video na ito. Dalawang screw sa ilalim nyo lang itutusok ito. May mga pagkakataon kasi yung mga angkas natin na maiksi ang mga sipit-sipitan kung kaya't nadadali ang mga signal light at bigla na lang nagyuyukuan. Dalawang screw, left and right lang yan para may protection ang inyong mga signal light. Well, kung maiksi ang sipit-sipitan ng inyong angkas, siguradong may maiiwang balat dyan sa bakal na iyan dito sa signal light na yan, left or right man, kahit saan siya umangkas dyan, balat na mula sa tuhod. <laughs> Nagkabit na rin tayo ng tire hugger kasi nagmumukha ng maglulupa ang motorsiklong ito. Lalo't ngayon, on and off ang ambon. Nakabili tayo ng mura-murang halaga ng tire hugger. At ganito lang siya kasimple kabit. Ayan, may tornilyo dyan, kabilaan yan, left and right, screw nyo lang. At ganito naman ang itsura niya, ganito siya kahaba. Ayan oh, sakop talaga. Safe na safe at tunog pa lang. Ayan, tunog carbon lodi. Pero plastic lang ito. Ayan, tunog carbon lodi lang siya. Ito na ang final looks. At ang nagastos natin sa dalawang item na ito ay nasa halos 200 lang. 200 mahigit, ganon. Ayan yung itsura ng tire hugger natin, no? Kung maglalagay ka ng mas malaking gulong, kasyang-kasya pa sa ilalim. Kita naman, maluwag pa yan. At safe na safe na ang ating wiring. Hindi na matatalimsikan ng mga putik-putik. At syempre, safe na rin ang ating mga signal light. Alright. Maisingit ko lang bago nyo scroll up, tingnan mo muna ito na parang mala magic gatas na talaga naman kakaiba ang pamunas na gamit natin. Free na yan. Nasa 100 lang din ito. Pampakintab, pampakinis, pampapogi, di umano. At syempre, sinubukan natin ito sa ating motorsiklo. Tingnan mo naman itsura niyan. At after natin bugahan, punas-punasan, sapian ka ng kasipagan. At ito na nga ang resulta. Black Mamba na siya. Syempre, iwan natin sa comment section ang link. Bahala kayo. Pindutin nyo na lang.